Another day, another blessing mga Marcy at Parsi, at dahil nakasahod na nga ako kahapon kaya eto, nakabili na nga rin kami kahapon ng gasul. Nakakatuwa lang kasi kahit papano eh nakakatulong na nga din ako kay daddy sa mga gastusin dito sa bahay. Ako na nga muna yung bumili ng gasul kasi nga twelve days lang ang sinahod ng daddy. At pagka ganun nga, saktong pambayad lang yun ng mga monthly bills namin, pati na nga rin ang panggastos. Minsan nga kapos pa yun, pero pasalamat na nga lang din talaga ako at kahit papano eh meron akong kinikita kahit hindi ganun kalaki. Ang taas na talaga ng gasul ngayon, no? nine hundred seventy nga namin to nabili. Sa wakas nga, eh, maitatabi na nga rin namin tong infrared dahil nung nakaraan ko pa nga iniisip yung magiging bill namin pagka hindi pa kami nakabili ng gasul. Though hindi naman siya ganun kalakas sa kuryente, pero syempre additional pa rin yun. At pagkasundo nga namin kay Sena, dumiretso kami dito sa may Easy Shop dahil bibilan namin sila ng sapatos. Paano nung nakaraan nga nasira na yung sapatos ni Gia, tapos yung kay Sena nga eh sira na din. Ang bilis kasi nasira nung pinakabakil ng sapatos nila. Kung mapapansin nyo, wala nga palang medyas dyan si Sena kasi sumuka daw siya sa school. So anyways, malapit nga lang pala tong Easy Shop dito sa amin at walking distance nga lang to. Kaya naman pagka meron nga silang kailangan sa school, minsan nga dito kami nabili. Ang mumura nga lang din pala ng sapatos nila dito kasi yung kasya kay Gia, two hundred eighty-five lang namin nabili. Tapos yung kay Sena naman ay two hundred ninety-five. Nag-aalangan na nga kasi ako umorder pagka sapatos sa Shopee. Kung napanood nyo yung mini vlog ko dati na umorder nga ako ng sapatos ni Gia, yung unang ang dumating maliit, tapos yung pangalawang dumating sobrang laki naman. Natuwa nga din ako magtingin-tingin dito kasi napakarami talagang gamit. Pero hanggang tingin nga lang kami kasi nga yung sinadya lang talaga namin dito ay yung sapatos ng mga bata. Dito nga gandang-ganda ako sa mga set na to, kaso nga lang syempre at dahil maganda yan, maganda rin ang presyo. Dito nga halos kumpleto na, pati nga rin yung mga tools na ganito eh meron din dito. Kahit nga yung mga ginagamit pang construction tulad na nga lang ng mga pala, pang gardening at kung ano-ano pa. Naku po, siguro kung may pera nga lang eh ang dami na naming nauwi. Bago nga kami tuluyang umuwi, dumaan nga muna kami dito sa Andok's at bumili lang kami ng kalahati at ako na nga ang may sagot. Dapat nga ititreat ko yung mga bata sa Jollibee kaso nga lang kinulang na sa budget. Dahil nga meron pa akong hinuhulugan na sofa at one nine nga rin ang monthly ko doon. At speaking of hulugan, eto nga tag-cash in na nga rin kami dahil sa GCash nga ako nagbabayad. Dito na nga kami nag-cash in sa may Alfamart para nga wala na akong additional para sa cash in. Congratulations nga pala kay May Mendoza Magaspa. Siya nga yung isa sa mga top fan na napili ko na manalo nitong Dust Mite Vacuum Cleaner. At nung tinanong ko nga kung saan yung location niya, grabe, taga Dasmariñas lang pala siya dito sa may paliparan. Kaya naman kagabi, pinalalamove ko na nga kagad. Ang medyo naging problema ko nga lang si Mami Susan kasi ang layo niya pala, taga Valenzuela. Nung nagtanong nga ako kanina sa may L B C, four hundred seventy nga daw. Kaya naman pina-check out ko na nga lang sa kanya para nga makalis ako ng shipping fee. So anyways, kinabukasan na nga pala to at isinama ko nga si Gia sa pamamalengke at saka pag-grocery. At abangan nyo nga yung susunod nating mini vlog dahil magre-restock at magre-refill naman tayo. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!